Good morning guys, isang malamig na umaga ngayon dito sa aming lugar. Nag-umpisa ng lumamig dito sa amin dahil papasok na yung winter. At ito, kagigising lang natin. Linggo ng umaga. At dito tayo ngayon. So ito yung buhay namin dito sa Canada. Pagkatapos ng weekdays namin, magpahinga kami ng Sabado, Linggo at magdi-day off. Minsan may trabaho sa Sabado, kaya Linggo na lang yung pahinga namin. So ngayong araw, ang activity natin ay mag-prepare tayo para kung makapagsimba mamaya, yun, pupunta tayo sa simbahan. At tapos na tayo makapaglaba. Marami pa tayong gawain ngayon guys. Ito, kalat pa dito sa kwarto. Tapos, marami pa tayong tupiin ngayon dito. So, may forecast ngayon na mag-snow. Di ko alam kung matutuloy ngayon. At ito, kung matutuloy man, ito yung first snowfall ngayong taon dito sa Canada. First time na mag snowfall kung matutuloy ngayong araw. Dahil papasok na yung winter season namin dito. Kung dyan sa Pilipinas eh, inuulan kayo, dito naman sa amin ay inuulan din ng yelo. So, tingnan natin mamaya. So guys, umaga na naman ngayon, malamig. Grabe yung ano ngayon sa kon. Ang klima ngayon dito sa amin, eh, patindi na yung lamig. Lilipat tayo sa kabilang bahay dahil gagawa kami ng Filipino dessert. At hulaan nyo kung ano yung gagawin namin. Tutulong ako doon sa kaibigan ko na magluto ng dessert na Filipino panlaban sa lamig. So doon na lang ako magkakape sa kanila. Dahil malapit lang naman itong bahay na to. Diyan lang ang bahay din nila. At kapitbahay na kapitbahay lang kami.
At ito, dala ko yung trademark ng Filipino Coffee. <laughs> Filipino Kape. Eh, Kopiko Blanca. Yan. Alas 6 ng mag alas 7 ng umaga. Medyo makulimlim pa ngayon. At masarap maglakad-lakad. Medyo malamig. Medyo, pero malamig na talaga. <laughs> Yon. So, ito tayo. Dito yung dalawang sasakyan nila. Tutulungan ko yung tropa natin na magkabit ng gulong mamaya. Dodoorbell muna tayo. Mata na daw yung tropa ko eh. Agang nagising. Bay.
Ay, ako. Tungtong ako.
Luto na ka, bay?
Ah, nakatungtong na.
Sige, anong mata, bay?
Pero nagmata ko. Ano daw mata alas 5?
Tuog pa sila? Ngayong araw ay gagawa tayo ng biko version dito sa Canada. Kasama ko yung aking kaibigan na talagang marunong siyang magluto.
Hindi ako marunong.
Nagkasundo kami kahapon na magbiko kami ngayon. Panlaban sa lamig dahil papasok sobrang ano na talaga rito. Kaumpisa pa lang ng lamig, eh, nasa mga -1 na ngayon ba, no? -2.
Feels like -4.
Kanina, dun sa labas ako galing, tumawid ako rito kasi yung bahay namin nasa kabilang kanto pa. Eh, naglakad lang ako papunta rito. Talagang nanginginig na ako sa lamig. Wala pang ano yun, wala pang snow. So ito yung naisip namin na masarap na ipares sa kape. So pagdating ko rito, nakaluto na siya ng tapol. Yung ano ba to sa Tagalog? Yung malagkit na kulay pula. At tapos ito, gagawa na lang kami ng latik. Gamit yung gata ng niyog na ready-made na nasa lata kasi wala namang niyog dito. Mayroon namang niyog na nasa ano pa bao pero hirap magano, wala kaming kayuran. <laughs> Kaya ito na lang instant, tawag nun, instant coco milk na lang ang binili namin. Tapos ano to ba, may condense to, no? May kasama siyang condense para pandagdag sa siyempre sa lasa.
Maiba.
Maiba naman. Pangontra siya ng kwan, umay sa kwan, no, sa sobrang tamis din. Kaya mag-balance yung ano niya.
So yung ingredients na ginamit namin dito ay ano, yung malagkit na pula.
Puti tsaka ano, malagkit na ano.
Ay, Malagkit na puti at saka may halong pula, yung tapol sa Bisaya.
Malagkit tapol.
Ay, ko alam kung anong tawag dyan sa ano sa Tagalog. Mayroong condense at saka
Anis.
anis. 'Yon.
Mani, malagyan natin mamaya.
Lagyan namin ng mani mamaya, tapos yung brown sugar para sa additional na tamis ng condense kasi hindi naman kaya ng condense lang. Yung ilang ano to ba, ilang millimeter ng tubig tong hinalo mo? Nilagyan ng tubig to, no?
Hindi, sa ano lang, sa lata lang to, isang lata lang.
Isang lata ng ano, isang lata ng coco milk at saka isang lata ng condense.
Condense.
Halo natin yung asukal na brown eh ano lang. Gagamitan lang natin ng tansyameter. Ayun. So, tingnan natin yung resulta mamaya kasi papala ano pa natin to, tawag nun, laputin. Papalaputin pa namin. Mga ilang minuto to ba eh, bago maano?
Depende kung malaki, maano siya, malapot.
Pero banayad lang yung apoy para hindi siya magtutong, masunog.
Oo.
Ayun. Tapos, i-stir lang siya, halo-haloin, bay? Tama ba? Halo-haloin lang to. Dito. Eh, yung anis nito bay, ang tawag nito ay ano na, lagay na kagad. O. Ito yung technique lang nito, yung halo-haloin lang siya para hindi siya matutong sa ilalim. So, ito lagyan natin ng ano to ba?
Anis.
Anis na. Ay, ibang klaseng ibang klaseng anis to, yung hindi siya star.
Hindi, star. Yung ano, bigas, anis bigas.
Ah, anis bigas. Okay. Yun. <laughs>
Hindi star.
Anis bigas yung nilagay namin wala guys. Mga ka-altars, ito yung version ng ano, ng Bisaya version na pag ano ng biko.
Bisaya.
Yan. So, yung sa condense din ba, yung tawag nun, yung isa sa nagpapalapot din ano, doon sa ano niya.
Wala na itong tubig, para madali lang mag ano ba.
Alagyan pa ng tubig talaga.
Wala na.
Ah, wala na.
Para madali lang malatik.
Ah, okay. So pure lang na coco milk, condense at saka yung anis para mabilis siyang mag-form ng latik. Hindi na nilalagyan ng tubig. So antayin natin yung resulta mamaya.
Kumbaga purong gata lang ba.
Oo. Antayin natin yung resulta mamaya at saktong-sakto talaga sa pares nitong ano, mainit na kopi ko.
So after na mga siguro 5 minutes namin ano, ito na yung resulta ng ano namin. Para na siyang caramel. Parang caramel yung ano ba eh. Lumapot na. Mga ganitong ano ba eh, okay na to siya. Lagyan na namin ng mani.
Ima style biko man.
Yung double purpose pala yung ginawa nating condense ba, no? Yung pang condense.
Ima style.
Parang nagiging yema na siya. <laughs> Pero kasi sa amin kasi sa probinsya, purong ano lang siya. Gata at saka sukal lang.
Kamay.
Oo, ang kamay. Katong, ano sa ba ito yung tawag ng, yung hindi man to brown sugar.
Busko.
Ang busko, no? Katong nilugay sa mga tawag, nilugay nga kamay, brusko. Nya, <clears throat> usa pag na siya, pag na ang iyang kuan no, apoy bay.
Hindi pa lang.
Palong na ang apoy nya, i-start na nato pag mix yung bigas na isinaing natin dito sa rice cooker na tapol, yung bigas tapol. So, dahan-dahan, bigla sa paglagay ba? O,
Dito.
ayun, ito na yung magiging resulta niyan. Mamaya. Lipat tayo dito sa kabila para pabor. Yan.
Dagang kilo.
Daghan kayo yung ano.
Marami. Limang cup.
So, yun pala yung purpose nun na saingin siya para pag ano, eh, hindi mo pwede na ilagay mo dyan na <laughs> hilaw. <laughs> Yan.
Binabad man tong tapol, binabad ng...
Ang ibabad pa ito mo sa saingin?
Oh, yung tapol, kita babad na sa kuan.
Ah.
Sa ang tubig para malambot.
Okay, para lumambot siya. So, habang nagluluto kami rito. Yan. So ito na yung nagiging resulta niya. After ng maybe 5 minutes yung pag ano namin dun para mag ano siya, mag caramel tsaka mag sticky yung gata saka condense. So simpleng recipe lang pero napakasarap. Ito yung matinding pares sa kape.
Tamang-tama sa panlaban ng sobrang lamig na ngayon dito. So ito lang yung ano namin eh, pagkatapos naming papasok. So ito na siya guys, yung finished product natin. Pag wala kaming trabaho, yan.
Food trip lang.
Food trip kami ngayon dito. So ano pa lang to? Paunang recipe pa lang, paunang menu ngayong araw. Eh, binubuhay natin yung traditional na pagkaing dessert ng Pilipinas dito sa Canada. So guys, ito na yung <clears throat> resulta ng biko <laughs> namin kanina. Pinarisan ko siya ng ito, sliced bread. Tsaka Kopiko na kape. Ah. Kape tayo. Tsaka parisan natin ng biko. Tingnan natin, tikman natin kung napakasarap. Ito. Sarap talaga yung ano, may halong anis. Parang amoy bino ba? No? Bino at saka yung mani <laughs> na hinalo namin kanina. Saan mo ng mainit na kape? Na Kopiko. Blanca. Merienda tayo guys. Sa malamig na umaga. Parisan mo ng mainit na biko. Tsaka mainit na kape. Perfect combination. <laughs> Ganito dito sa Canada, binubuhay pa rin natin yung tradisyong Pilipino habang namumuhay tayo dito sa banyagang bansa. Sa ibang bansa tayo, ano, naghanap buhay, pero buhay na buhay pa rin ang ating tradisyon na biko sa Pilipinas. Yan. Sarap. Kulang na lang dito ng magpesta celebration sila rito eh. Diba, Way? Pesta. Kaya magastos dito sa Canada pag may sasakyan ka kasi magpalit ka talaga ng gulong kada season. <laughs> Dito ngayon kami. Magpapalit kami ng gulong. Tinulungan ko yung tropa kahit malamig. <laughs>
Tara na sa Tayo na din ay.
Canada. <laughs>
Shout out sa mga taga Pangasinan. Ang makakapanood ng vlog.
Ay.
Ganun ho ang aming ginagawa.
Bago papasok ang winter.
Mamaya ho'y mag-i-snow na, may forecast. Kaya ho kami naghahanda.
Babagsak na yung ano. Mahirap na magkabit pag may snow na.
Kailangan ho din ng investment ay mga gamit.
Dito ka lang makita na may sasakyan dalawang klaseng gulong. <laughs> Obligadong magpapalit ng isa pag winter kasi hinuhuli ng pulis pagka hindi ka naka-winter tire. Isa na lang yung tatanggalin namin. <laughs> Mabilis lang yung pagkabit kasi plug and play lang siya eh. <sighs> Hindi kagaya ng guma lang ano. Pag guma lang mahirap.
Kailangan
Gagastos ka pa talaga kasi ipapatanggal to sa rim eh. <laughs>
dalhin sa mekaniko.
Oo. Pero ngayong ano, ready na yung rim sa goma. Plug and play na lang. Kaya kaya na siyang palitan. Pag ano lang, tanggal. Tanggal kabit lang. Sakto talaga yung biko kanina. Panlaban sa lamig.
Service mo kami.
<laughs> Kung sino po dyan yung gusto magpapalit ng gulong, pwede kami rito. <laughs> Yun, habang nakatanggal siya. Kung okay pa yung mga brake pad.
Mag-check na natin.
Mando-double check na siya. Tamang-tama sana magpintura ng caliper, oh. <laughs>
<laughs> Tama daw may aray. Ano naman?
Makapal pa yung brake pad.
Pwede pa isang season.
Naglalagay ng ano yan, anti-rust.
Nantay na.
Ayan.
Para hindi na kami gumastos. Dito ho ay more on DIY.
Oo.
Para ho kayo ay makatipid. Dahil ho, ang bayaran ho dito ay per hour.
Mahal ang ano, ang service dito, lalo na yung sa mekaniko.
Medyo, medyo pricey ho.
<laughs> Kaya kailangan marunong ka talagang mag-DIY. Kung hindi man, matuto ka <laughs> mag-DIY. <laughs> Hindi na ulit itakbo sa snow. Ayos na. Ayos na yung gulong ng tropa. Ah, pwede na ibiyahe ulit sa ano, Quebec at Montreal. O di kaya sa Toronto. <laughs> Sakit nga. <laughs> Grabe, oh.
Negative 7 eh. Oh? Negative 7 ba? Oo, kaya pala.
Kaya ganun na lang ka ano, ganun na lang siya ka kuan, kalamig. <sighs> Ay, tapos na rin kami magpalit ng winter tire ng kasama ko. So yun, okay na. Nakapagpalit na kami ng winter tire ng sasakyan ng aking kasama. At pwede na siyang ibiyahe ng malayuan. Tinulungan ko lang siyang magpalit. So, saglit lang. <laughs> Paghugot namin dun sa ano, pshh, sirit agad eh.
Buti na natin ni Alvin.
<laughs> Saktong pagtayo ko, bumungad sa akin. Sabi ko may puti ah. Kako, nako. <laughs> Alambre. <laughs> So yun guys, pumatak na yung snow talaga. Yun, ito first snowfall. Buti na lang nakapagpalit ng winter tire yung kasama ko kanina. Ng gulong, natapos kami. So pagkatapos nga talaga niyang magpalit ng gulong, ito na. Bumagsak na yung kauna-unahang snow, rain snow ngayon. Snowfall ngayon. Dito. So makikita nyo rito, namumuti na yung paligid. Parang kailan lang. Ano na talaga. Babagsak lang niya. So may forecast kanina pang alas 3, pero ngayon lang siya lumakas. So nandito ako ngayon sa malapit sa amin. At ito yung paligid namin ngayon. At nabalot na kami ng snow. Wala pang isang oras. Unang bagsak ngayon dito ng snow. Di ko alam kung makakapasok kami bukas. Kasi makapal na yung snow nga ngayon. Ayan o. Kita niyo yung paligid o. Grabe. Maguno na. Madulas na. Ngayon, hindi natin alam kung ano, tutuloy pa talaga to siya. So ito yung paligid ngayon dito, namumuti na. Official na talagang mag-start ang winter season. Inulan na kami ng snow dito sa amin. Ngayon, makikita nyo naman dito, talagang ano na, mababalot na kami sa snow. Pagkatapos ng ano namin kanina, paglagay ng winter tire, ito na, bumagsak na siya ngayon. Maano na ngayon yung paligid. Parang snowstorm yata ngayon ah. So, tiis-tiis na naman tayo dito sa lamig. Masakit sa ano, masakit sa balat.
Grabe. Oh. Yung paligid, yung bata naglalaro sa snow. Oh, grabe. Ito na yung isa sa kalbaryo natin ngayon dito sa Quebec, Canada. So ito yung tunay na kalagayan ng season dito pag ganitong klima na mag winter. So first bagsak ng snow ngayon. Ito. Sa kasalukuyan tayo ngayon dito sa labas. At inulan ng snow ngayon dito. Yan. So dito lang muna tayo, guys. At sana subaybayan ninyo ang aking mga sunod pang mga video.